Hi guys, ayan, <laughs> Easter Sunday sa may Garden Beach Resort. Super puno ng tao guys, kaya hindi na kami pumasok sa loob. It's a public beach dito sa may Tanza, Cavite. Pero okay naman sana, kaya lang super crowded, as in super, ayan guys. Ang iba bumalik na lang, ayan sila, bumalik na lang kasi super talaga ah, ang daming tao. Wala nang cottage, wala nang mapagpatungan sa loob ng ano, yung mismong ah, seashore, puno na din. And ah, madumi, madumi na. So, balik tayo. Hanap tayo ng iba. Planning to ano, mag-Kaybiang Tunnel na lang kami. <laughs> Ayan guys, ayan ang mga tao. Ayan, sobrang dami talaga guys. As in, super dami ng tao. Ayan, maganda sana nakakuha kami ng parking dito. Ayan, kaya lang sobrang dami ng tao. So, balik-balik. <laughs> Ayan.